Sa nakaraang kwento natin ay inuutusan ni Yanjo si Jiang Duma na dalhin si Suyen sa kanya, at sa pagpapatuloy ng kwento. Kasabay nito, sa isa pang lugar, galit na galit si Gintiho habang isa-isang pinagsusuntok sina Hyokibi, Minhojo, at Chanhobek. Wala siyang itinira sa kanila, tinawag silang mga pabigat na nag-aksaya ng kanyang tiwala. Sa bawat hampas niya, maririnig ang hinanakit na nabahira ng kahihiyan. Paano raw nila nagawang matalo at ibigay ang teritoryo? Ano na raw ang iisipin ni Yanjo sa kanya ngayon? Nang humingi ng paumanhin si Hyoki, ipinaliwanag niyang inakala nilang madali lamang kalabanin sina Hajuno, Siyakang, at Yihahan, ngunit sa loob lamang ng dalawang buwan ay tila naging ibang tao ang tatlo. Galit na inutusan sila ni Gintiho na manahimik. Ngunit biglang sumabat si Yoon Hyungji, nakangiti at may kumpiyansa. Ipinaliwanag niya na sa kabiguan ni Gintiho, mawawala ng tiwala si Yanjo sa kanya, kaya ito na ang tamang pagkakataon para siya naman ang mamuno. Nanggigil si Gintiho sa narinig. Agad siyang tumindig at inasikaso si Yoon Hyungji. Tinanong kung bakit tila hindi ito makontento. Binalaan niyang kung nais nitong patunayan ang sarili, ipakita kung bakit siya ang ikalabing isa sa ranggo. Sa isang iglap, umatake si Yoon Hyungji, mabilis na umusad at halos sabay na tinamaan ang katawan ni Gintiho. Ngunit kahit bahagya itong nagulat, napangiti rin si Gintiho, kinilala ang bilis ng kalaban. Nagsimula na sanang magtagisan ang dalawa, ngunit nagsawa na si Tiong Lim sa araw-araw na away at isinumpang hindi na sila makalilipas ng isang araw na walang gulo. Sa isang tabi, natatawa lamang si Menudo sa nangyayari, worry na sisiyahan sa eksenang iyon. Ilang sandali pa, isang binatang nakaasul ang dumating, hingal at nagsabing kailangan ng tumigil ni Gintiho. Nang tanungin kung bakit, sagot nito na naroon si Gang Duma. Sa pagbukas ng pinto, lumitaw si Jong Duma, malamig ang titig. Hindi pa man nakakapagtanong si Gintiho ay agad na siyang inatake. Mabilis siyang binuhat ni Jong Duma gamit ang isang kamay lamang, bagay na nagpamangha kay Yoon Hyungji. Hindi siya makapaniwalang kayang-kaya nitong buhatin si Gintiho. Sa walang awang lakas, itinusok ni Jong Duma ang mukha ni Gintiho sa tubig ng pool, hinawakan ito ng mahigpit at malamig na tinanong kung may masasabi siya. Nang walang marinig, muling isinubsob sa tubig hanggang sa umamin ng kasalanan si Gintiho. Muling tinanong kung may iba pa siyang sasabihin, at sa takot ay nagmakaawa ito ng isa pang pagkakataon, nangangakong dadalhin niya si Suyen anuman ang mangyari. Tahimik na tumango si Jong Duma. Bago umalis, binalingan niya ang buong grupo at mariing ipinahayag na lahat sila ay magkakapareho, iisa lamang ang layunin.
Kailangang mahuli nila si Suyen Kim. Ngunit kung muli silang mabibigo, pare-pareho silang mananagot. Samantala, sa snack bar, nakaupo si Suyen Kim habang tinitingnan ang kanyang telepono. Hindi makapaniwala sa kita nila ngayong buwan, puro numero at sunod-sunod na mga sero. Sa wakas, naramdaman niyang may ambag na siya bilang miyembro ng grupo. Ang pagbebenta ng mga merienda ay hindi pala ganoon kahirap, ginawa lang niya ang lagi niyang ginagawa, ang magpakalat ng mga chismis sa buong Gangbuk. Pinuri niya si Hang Dong Lee bilang tunay na one-man rumor mill at tinanong kung anong chismis ang pinakalat nito. Ngumiti si Hang Dong Lee at ipinaliwanag na kumalat ang sabi-sabi na may libreng pagkain para sa sinumang magdadala ng kaibigan sa snack bar. Hindi raw ito masyadong kabaliwan, pero epektibo. Isa sa mga lalaki ang nagkomento na marami nga silang narinig tungkol sa lugar, at karamihan ay dumating dahil sa kwento-kwento ng mga tao. Ngunit idinagdag din niyang hindi lang yun ang dahilan, itinuro niya si Karen Beek, na siyang dahilan kung bakit patuloy na dumadagsa ang mga customer. Tahimik na inilapag ni Karen Beek ang pagkain sa mesa, magalang at may ngiti sa labi. Ang kanyang galing sa pagluluto at sa pakikitungo sa mga bisita ang nagbigay buhay sa lugar. Marami sa mga parokyana ang hindi na pumupunta para sa pagkain, kundi upang muli siyang makita. Sa tabi naman, ibinulong ni Hang Dong Lee na si Karen ay nagsusulong din ng kanilang snack bar sa Instagram, dahilan kung bakit lalo pang lumakas ang negosyo. Sa bawat araw na lumilipas, unti-unting nabubuo ang reputasyon ng kanilang munting tindahan, isang tahimik ngunit matatag na bahagi ng mas malaking labanan sa Gangbuk. Nagpasalamat si Suyen Kim kay Karen Beek sa lahat ng kanyang naging sakripisyo at pagsisikap. Inabot niya ang kanyang kamay bilang pagpapahalaga, sinasabing hindi nila magagawang paandarin ang lugar na yun kung wala siya. Umalis si Karen na may magaan na ngiti, sinabing huwag na niya yung alalahanin dahil ginagawa lang naman niya yun para rin sa sarili niyang kapakinabangan, sabay hikayat sa kanila na ipagpatuloy ang sipag sa trabaho. Tumango si Suyen, bagaman sa loob niya ay hindi pa rin niya alam kung paano niya maibabalik ang tama sa pagitan nila. Habang abala sa pag-iisip, bigla siyang niyakap mula sa likod ni Soha Yang. Binanggit ni Hyun na malaki rin ang naitulong ni Soha sa pagtaas ng kanilang benta dahil maraming customer ang dumadayo upang makita siya. Iminungkahi nitong pumasok sila sa walk-in fridge, ngunit nagtaka si Suyen sa ibig niyang sabihin. Sa isip niya ay tila biro lamang yun, ngunit di pa siya nakakapagsalita ng isang lalaking nakasuot ng puting kamisa ang biglang dumating at nagsabing may emerhensya. Agad siyang nagtanong kung ano yon. Ipinaalam ng lalaki na ang North Gang Bakay ay nagsimula na ng isang malawakang pag-atake. Nabigla si Suyen at napatigil. Samantala, dumating si Gintiho kasama ang kanyang grupo. Lumabas din si Suyen sa lugar kung saan nakatipon ang kanyang mga kasamahan. Napansin niyang kumpleto silang lahat at kinumpirma ito ng isa sa kanila.
Tinanong niya ang sitwasyon, kung totoo bang nagsimula na ng malawakang paglusob ang North Gang Bakay. Kinumpirma ni Sohyun Kim na tugma yun sa natanggap nilang impormasyon at nakahanda na silang tumugon, matapos malaman na si Gintiho ay paparating kasama ng malaking hukbo. Binanggit ni Yehahan na tiyak na parating na ito anumang sandali, at tumango si Suyen bilang tugon. Ipinahayag ni Yehahan ang kanyang ginhawa dahil napaghandaan nila ito. Sagot naman ni Suhang Kim na sinigurado niyang hindi sila kailanman magpapabaya. Dumating sina Tiong Lim at Vicky Hong sa eksena. Ipinahayag ng isa sa mga tauhan ang kanilang pagdating. Napatingin si Suyan at napansin na hindi sila kabilang sa puwersa ni Gintiho, kaya nagtaka siya kung ano ang nangyayari. Napansin ni Yehahan na tila may kakaiba sa sitwasyon at inakalang wala si Gintiho sa lugar. Muling lumapit ang lalaking nakaputing kamisa, muling nagsabing may kagipitan. Mabilis na nagtanong si Suyan kung may panibago na naman at inutos dito na magsalita na ng diretso. Lumipat ang tagpo sa isang alaala. Nakatayo si Gintiho sa tabi ni Yoon Hyong Hai, halatang inis, at sinabing hindi niya inakalang darating ang panahon na makikipagtulungan siya rito. Binanggit niyang kailangan nilang magtagumpay sa pagdadala kay Suyan kay Yanya, dahil kung mabibigo sila, malaking gulo ang mangyayari. Tumango si Gintiho, tinatanggap na wala na silang ibang pagpipilian kundi magtulungan. Iminungkahi ni Yoon Hyong Hai ang mas madaling paraan upang maabot si Suyan. Nang tanungin ni Gintiho kung ano ang ibig niyang sabihin, ipinaliwanag ni Yoon Hyong Hai na dapat nilang tamaan ang pinakamahinang bahagi nito. Binanggit niyang matapos ang kamakailang pagkatalo ng kanilang grupo, malinaw na tumaas na ang kakayahan ng West Gang Bakay sa nakalipas na dalawang buwan. Binalaan niyang kung sasalpukin nila ito ng harapan, tiyak ang pagkabigo. Tinanong ni Gintiho kung ano ang mas mainam na gawin. Sinabi ni Yoon Hyong Hai na dapat nilang gamitin ang kani-kanilang lakas. Nang usisain ni Gintiho kung ano ang ibig niyang sabihin, ipinaliwanag ni Yoon Hyong Hai na ang kanyang talento ay nasa panlilinlang, habang si Gintiho naman ay magaling sa pagtatago at lihim na pagkilos. Sa pamamagitan ng maling impormasyon na ipalalaganap ni Gintiho, mapapaniwala nila ang West Gang Bakay at maisasagawa ang kanilang plano. Bumalik ang tagpo sa kasalukuyan sa loob ng snack bar. Dumating si Gintiho kasama si Minu at tinanaw ang paligid, sinasabing ito na ang negosyo ng West Gang Bakay. Pinapalibutan nila sina Karen at Soha, handang umatake sa puntong magdudulot ng pinakamasakit na dagok. Habang nagmamasid, napansin ni Gintiho na tila naiinggit siya kay Suyan dahil may magagandang babae itong katrabaho. Sa kabilang banda, nagmamadaling tumakbo si Suyen patungo sa snack bar matapos ipaalam kay Yehahan na siya na ang bahala sa lugar. Tiniyak ni Yehahan na maaasahan siya, kaya agad umalis si Suyen. Sa daan, sinubukan siyang harangin ni Vicky Hong gamit ang golf stick, ngunit mabilis itong naiwasan ni Suyen.
Ipinakilala ni Biki Hong ang sarili bilang kasapi ng North Gang Bakay at nagsabing hindi na makakarating si Suyen sa kanyang snack bar dahil tungkulin nilang pigilan siya roon. Sagot naman ni Suyen na hindi rin naman siya nagmamadali. Nagtaka si Biki Hong sa sinabi niya, at idinagdag ni Suyen na may natutunan na siya mula kay Yiha nang minsan nilang kalabanin ang East Gang Bakay. Samantala, naguguluhan si Gintiho sa nakita dahil akala niya ay umalis na ang mga tao sa paligid. Napansin niya sina Eugenia at Haru Siyong at tinanong kung sino sila. Napagtanto niyang hindi dapat siya magpabeya. Lumapit si Haru at malamig na tinanong kung anong pakialam niya roon. Habang tumatakbo, iniisip ni Suyen kung ano ang dapat niyang gawin. Hindi niya inasahang tatargetin ng kalaban ang snack bar. Naiwan niya roon sina Haru at Yujong upang magbantay, ngunit alam niyang mabigat ang kalabang kanilang haharapin. Nagsalita si Biki Hong, hamon na tingnan kung anong kakayahan mayroon si Suyen bilang pinuno ng West Gang Bakay. Napagtanto ni Suyen na kailangan niyang magmadali upang tulungan ang kanyang mga kasamahan. Biglang sumulpot si Kuza at umatake kay Biki Hong, ngunit mabilis itong nakailag. Sinabi ni Kuza na ang snack bar ang dapat nilang unahin at hayaan na nilang sila ang bahala sa lugar na yon. Nagsalita si Suyen Kim, nag-aalala na ang North Gang Bakay ay kilala sa kalupitan at hindi alam kung anong masamang bagay ang maaaring gawin ni Haru at Ehong. Tumakbo si Suyen patungo sa snack bar, umaasang kayang hawakan ni Kuja ang sitwasyon sa likod, ngunit alam niyang mahihirapan si Haru sa pakikitungo kay Gintiho. Sa gitna ng kanyang pagtakbo, biglang lumitaw sa harapan niya ang quest window na nag-abiso na ginamit na niya ang camera card. Tahimik siyang nagsabi ng paumanhin. Alam niyang huli na siya. Nasa paligid na ang mga tauhan ng kalaban, nakapwesto sa daan patungo sa kanyang snack bar. Nagulat si Suyen Kim nang makita sa quest window ang abiso na ginamit ni Haru ang Capoeira. Sa mismong sandaling yon, tumama si Haru ng malakas na hampas kay Gintiho. Ramdam ni Gintiho ang sakit ng tama at napagtanto niyang malaki na ang ipinagbago ni Haru mula noon. Lumipat ang tagpo sa nakaraan kung saan naglalakad si Johans kasama ang kanyang mga aso sa kalsada. Huminto ito nang mapansing sinusundan siya ni Haru. Nilapitan siya ng dalaga at ipinaliwanag na nais lamang niyang humingi ng pabor. Paalala ni Johans na minsan na siyang gumawa ng pabor sa kanya at tinanong kung ano pa ang kailangan nito. Sa pagmamakaawa ni Haru, inihayag niyang gusto niyang maging mas malakas at hiniling na maging alagad niya si Johans. Bumalik ang eksena sa kasalukuyan. Buo ang loob ni Haru nang ipakilala ang sarili bilang kasapi ng West Gang Bakay. Sa kabilang panig ng labanan, mabilis na umatake si Yujong na kay Manudo, isang mababang sipa na sinundan ng suntok sa mukha. Ngunit madaling naiparada ito ni Manudo at agad siyang tinadyakan pabalik.
Sa gitna ng tensyon, nagsindi si Manudo ng sigarilyo at malamig na binigkas na kung inaakala ni Yujong na na may kalamangan siya, nagkakamali ito. Sinabi niyang huwag isipin ng kalaban na dahil sa pagsasanay ay kaya na nitong ipagtanggol ang snack bar mag-isa. Idinagdag pa niyang hindi siya lumalaban para sa karangalan kundi dahil binayaran siya upang gawin ang kanyang trabaho. Ipinaliwanag ni Manudo na siya ay isang kickboxer mula rin sa West Gang Bakay, ngunit ngayong si Gintiho ang umupa sa kanya, may natatanging utos itong ibinigay, ang tiyaking walang makikialam sa laban. Habang naglalaban sina Haro at Gintiho, patuloy ang salita ni Manudo, sinasabing ang dahilan ng utos ay hindi dahil mahina si Gintiho kundi dahil siya mismo ay kabilang sa tinatawag na Central Five. Ang pinakamalalakas sa kanilang hanay. Sa isip ni Haro, binansagan niyang Maniaki si Gintiho, isang lalaking sadista na natutuwa sa pagpapahirap sa mahihinang kalaban, nagbibigay ng pag-asang kasinungalingan bago tuluyang durugin ang mga ito hanggang sa mawalan ng dangal at pag-asa. Nagpatuloy ang marahas na laban. Si Karen Beek at Sohayang ay napatigagal sa nasasaksihan nilang banggaan. Habang tumatagal, unti-unting pinagmamalupitan ni Gintiho si Haro. Hinayla niya ito sa buhok, sinuntok sa mukha, at tinamasa ang pagdurusa sa bawat sandali. Nakikita niyang unti-unting nawawala ang tapang sa mga mata ng kalaban, at iyon ang nagbibigay sa kanya ng kakaibang kasiyahan, ang makitang bumabagsak ang kalaban sa mismong harap niya. Ngunit bago pa niya tuluyang tapusin ang laban, biglang umatake mula sa likod si Karen, hawak ang bakal na pamalo. Tinamaan si Gintiho, ngunit agad niya itong itinulak ng marahas at ibinangga sa pader hanggang mawala ng malay. Galit niyang isinumpa ang panghihimasok ni Karen sa gitna ng kanyang kasiyahan. Nilapitan niya si Sohayang at sinabi na manatili itong nakatingin dahil papalapit na raw ang pinakamasarap na bahagi ng laban. Pinutol niya ang hawak na pamalo upang gawing matalim, saka hinawakan ang kamay ni Haro at sinabing hindi siya titigil hanggat hindi siya nakaririnig ng sigaw. Ibinagsak niya ang matalim na kahoy sa kamay nito. Nagdulot ng malalim na sugat at patuloy na pagdurugo. Malamig niyang binigkas na siyam na daliri pa ang natitira, at nagsisimula pa lang sila. Makalipas ang ilang sandali, dumating si Suyan Kim sa lugar. Sa kanyang isipan ay bumigat ang pagsisisi, kung naging mas maingat lamang siya, marahil ay nailigtas pa niya sila. Nambus siya ng mga tauhan ng North Gang Bakay sa daan, dahilan upang masayang ang oras sa pakikipaglaban at hindi na niya naabutan sa oras ang nangyayari. Sa pagdating niya, nadatnan niya si Haro na malubhang nasugatan at si Yoko Huang na nakahandusay sa sahig, sugatan at humihingi ng tawad dahil hindi nila naipagtanggol ang mga kasama. Tinanggap ni Suyan ang lahat ng walang salita. Ipinahayag niyang sina Karen Beek at Sohayang ay dinukot ni Gintiho.
Alam niyang nasaksihan ni So Hyung Kim ang buong pangyayari. Si Ji Hak Jang naman ay nagpahayag ng hinala na ginagamit ni Gintiho ang mga bihag bilang pain upang mahulog sila sa bitag. Binalaan niyang dapat silang mag-ingat. Ngunit alam niyang hindi makikinig si Suyen, ang galit at pagkabalisa nito ang nangingibabaw sa lahat. Samantala, nagtipon si Gintiho kasama ang kanyang mga tauhan. Pinuri niya ang lahat sa mahusay na pagkakagawa ng kanilang misyon, bagaman ipinaalala niyang siya mismo ang gumawa ng pinakamabigat na bahagi. Tumango si Yoon Hyungji, nagsabing totoo yun at halos maramdaman na niya ang mga mukha ng mga taga-West Gang Bakay na puno ng pagkabigla at galit. Sa kalmadong tinig, kinumpirma ni Gintiho na panahon na upang ihanda ang bitag gamit ang mga bihag bilang pang-akit. Ngunit itinuwid ni Yoon Hyungji ang sinabi nito, sinasabing hindi siya tagapayo ni Gintiho at hindi pa ganap na handa ang kanilang plano. Ipinayo niyang huwag magmadali, dahil habang may hawak silang mga bihag, tiyak na mag-aatubili ang West Gang Bakay na kumilos. Isang binatang nakasuot ng puting kamiseta ang dumating at nagbalita sa kanilang grupo na may malaking problema. Inilunsad ng West Gangbuk High ang isang malawakang pag-atake. Hindi makapaniwala si Gintiho, sinasabing imposibleng totoo yun dahil may hawak silang mga bihag, kaya marahil ay isang pagkakamali lamang. Ngunit agad siyang itinuwid ng ulat, hindi ito pagkakamali. Sa Area A, nakita ang malaking grupo ng kalaban na pinamumunuan ng dating top dog ng East Gangbuk High, si Yihan. Sa Area B naman, papalapit ang isang top dog hunting team mula sa South Gangbuk High na pinamumunuan ni Sek Kang, ang dating top dog ng paaralang iyon. Maging ang Area C ay inaatake ng pinakamahuhusay na mandirigma mula sa West Gangbuk High, at pinangungunahan mismo ni Suyen, ang top dog ng rehiyon. Sa sandaling yun, naging malinaw na hindi nila kayang pigilan ang paglusob. Unti-unti silang nawawala ng teritoryo habang nag-uusap pa lamang sila. Napagtanto ni Gintiho na ang kanilang pagpapasimula ng gulo laban sa West Gangbuk High ay nagbalik sa kanila bilang isang malaking pagkakamali. Alam niyang kailangan nilang kumilos bago mahuli ang lahat. Samantala, idineklara ni Suyan Kim na dapat nilang ipakita kung sino ang kanilang pinasiklab, kung sino ang kanilang pinagalit, at kung ano ang kapalit ng paglapastangan sa kanila. Kinikilala niya ang papel ng North Gangbuk High, na siyang nagbigay sa kanya ng inspirasyon upang pag-isahin ang buong Gangbuk. Hinikayat niya ang kanyang mga kapanalig na sumama sa kanya upang durugin ang kanilang mga kalaban. Ngunit agad ding bumalik ang puting kamisetang binata at nagulat na papalapit na ang West Gangbuk High at wala silang paraan upang pigilan ito. Bahagyang ngumisi si Gintiho at nagsabing hindi siya nagulat sa balitang yon. Tinuligsa niya ang ideya na alam ni Suyan Kim ang kanilang kinaroroonan.
Para sa kanya, ang mga ito ay isang grupo lamang ng galit na mga kabataan na kahit walang malinaw na ideya kung nasaan ang mga bihag ay nagtipon upang maghayganti. Sang-ayon dito si Yoon Hyungji. Ipinaliwanag niyang si Suyan Kim ay nawala ng pagpipigil sa sarili, at ang kalabang pinangungunahan ng emosyon ang pinakamadaling talunin. Inilahad niya ang kanilang bagong plano, ang pagpapalaganap ng maling impormasyon. Kakalat sila ng mga chismis na ang mga bihag ay nakakalat sa iba't ibang lugar, upang ang West Gangbuk High ay mapilitang magpadala ng kanilang mga puwersa sa maling direksyon at gugulin ang buong magdamag sa walang saysay na paghahanap. Sa dulo ng gabi, kapag pagod na ang mga kalaban, doon nila isasagawa ang malawakang pag-atake. Pinuri ni Gintiho ang talas ng plano at sinabing yun mismo ang inaasahan niya mula sa kanilang henyo. Agad nilang sinimulan ang pagpapatupad, ipinakalat ang maling impormasyon at inayos ang kanilang mga pormasayon. Inutusan niya ang lahat na sundin ang plano, magtago at mag-ambus kung kinakailangan. Ang layunin ay pahinain ang kalaban hanggang sa bumagsak ito. Sa isang sigaw ng pagkakaisa, sabay-sabay nilang idineklara ang kanilang pagsang-ayon. Ipinahayag ni Gintiho na sa gabing yon, tuluyan nilang pababagsakin ang West Gangbuk High at ilalagay ang kanilang pangalan sa kasaysayan. Habang nagaganap ito, nakaupo si Suyan Kim sa isang mesa sa gilid ng kalsada nang dumating si Ji Hak Jang na humihingi ng paumanhin sa kanyang pagkalate.